Naghahanap ako ng ano eh. Ito mo, oh, kaanohan oh. Aba? Aba, aba, aba. Aba, aba. To, dito, to. To. Ano na? Ah, dito. Hindi pa ako tapos. Dito, dito. Dito, hindi pa ako tapos. Oh. Ayan. Dito. Dito, hindi pa ako tapos sa'yo. Hindi pa ako tapos. Sabi ko sa'yo eh. Sa susunod, pag nagtapon ka ng pagkain, ha, hindi na kita pakakainin maghapon. Naintindihan mo ako? Ha? Hindi kita pakakainin maghapon, ha? Ayoko sa lahat, ha? Kasi bad yan. Bad yan magtapon ng kanin. Tingnan mo, oh. Ha? Kung ayaw mo, ibigay mo lang sa iba, hindi yung tinatapon mo yung kanin. Kasi hindi naman ikaw naghanap buhay, pinapakain ka lang eh. Naintindihan mo ako? Oh. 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 'Di ba? Kapitbahay namin ang ingay. Ah, patay tayo diyan. Oh, 'di ba? Sumisigaw na si ano. La. Lagot ka. Ha? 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 Ayan, oh. Oh, maingay, 'di ba? Ingay ng kapitbahay natin, no? Ikaw kaya, huwag manahimik ka rin, ha? Huwag mag-ingay, ha? Huwag mag-ingay. Pag sinabi kong huwag mag-ingay, huwag mag-ingay. Ha? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Inaano mo sa ano ko? Ano yan? Sa'yo galing yan. Ha? Tingnan ko nga. Oh, di ba? Wala nang kuto. Oh. Wala nang kuto. Harap ka dito. Mga kasalanang ano eh. Ganyan ang mga kasalanan. Ayan, thank you so much for watching, mga langga. Kasi ito, oh, may kasalanan to kahapon, oh. May kasalanan to, oh. Oh, oh.